Maligayang pag-uwi, mga residente. Si Alkalde Alistair ay nagbabalik at nais talakayin ang nalalapit na MonsterVerse television show. Matagal na nating alam na may spin-off series ang Apple, gaya ng Monarch Legacy of Monsters Season 2 at isa pang di pa alam ang pamagat. May mga bagong ulat na lumabas na kasalukuyang ginagawa ng Apple ang spin-off na iyon, na ang pansamantalang pamagat ay Cryptozoology, na ang ibig sabihin ay ang paghahanap at pag-aaral ng mga hayop na ang pag-iral o buhay ay pinagdududahan o walang sapat na ebidensya tulad ng Loch Ness Monster, Bigfoot at Yeti. Pero dito na nagbago ang mga bagay-bagay. Kumpirmado kong luma na ang pamagat na iyon. Ang bagong rehistradong trademark para sa hindi pa inaanunsyong legendary spin-off ay tinatawag ngayong Monster Kingdom. Ngunit maaaring magbago pa ito. Ngayon, para sa akin, parang tunog ito ng isang dokumentaryo na nakatuon sa mga Titan, katulad ng Prehistoric Planets o Walking with Dinosaurs, kung saan bawat episode ay tumutuon sa iba't ibang rehiyon at kung paano nag-adapt ang mga Titan sa loob ng milyon-milyong taon para umangkop sa klima at kapaligiran, tulad ng Lava Titans o Frost Titans. At syempre, makikita rin ang ilang mga paborito ng mga tagahanga. Ngayon, para sa akin ito maaaring maging kamangha-mangha at makatulong sa pagbuo at pagpapakatotoo ng mundo ng mga halimaw. Dagdag pa sa usapan, ang paparating na Prehistoric Planet Ice Age ay ginagawa ng ibang animation studio, ang Framestore. Ang unang dalawang serye ay ginawa ng Moving Picture Company, kaya posible na naging abala ang Moving Picture Company sa Monster Kingdom. Ginagamit ang kanilang galing sa paggawa ng photorealistic na mga documentary style na muling paglikha ng mga Hollow Earth Titan. Sa totoo, pwedeng kahit ano ito. Sana lang ay isang bagay ito na kakaiba para sa Monarch Legacy of Monsters at magbigay ng tunay na pagkakaiba-iba sa MonsterVerse. Hindi na natin kailangan ng drama ngayon. Bago tayo magpatuloy sa mahalagang bahagi ng video, mag-subscribe na dahil 70% sa inyo ay hindi pa nakasubscribe. Gawin nating maliit ang agwat na yan, tara na, mga kaibigan. Ngayon, nagtanong kami. Sandali lang, teka, anong nangyayari? Sandali, ikaw ba yung tipo ng tao na gusto mong magdala ng bahagi ng panahon ng mga dinosaur? Ganon din ako at salamat sa sponsor natin ngayon na Gentle Bands. Ngayon posible na. Gumagawa ang Gentle Bands ng mga singsing na hindi lang basta maganda. Parang galing pa talaga sa panahon ng mga dinosaur. Espesyal ang mga singsing na ito dahil gawa sila sa tunay na buto ng dinosaur na naging fossil sa loob ng 10-10 milyong taon. Ibig sabihin, suot mo mismo ang mga labi ng mga nilalang na minsang naglakad sa sinaunang mundo. Kung gusto mo ng isang bagay na sumisimbolo ng lakas at matinding kapangyarihan, ito ang dapat mong isuot. Isipin mo, nasaksihan ng mga fossil na ito ang pag-usbong ng Allosaurus, ang paghahari ng T-Rex, at ang katapusan ng mga dinosaur nang bumagsak ang meteor.
Ngayon, imbes na nakalimutan na lang sa lupa, nabubuhay pa rin ang mga pirasong iyon sa anyong maaari mong isuot araw-araw. Ang Bungee Brandish ay pinaniniwalaang nakapatay ng malalaking higante noon at ngayon, binibigyang pugay mo ang kanilang pamana makalipas ang 66 na milyong taon. Pinagpapares nila ang fossilized na buto sa mga dekalidad na materyales tulad ng tungsten, gold leaf, at maging totoong piraso ng meteorite, ang parehong uri ng bato na nagwakas sa pamamayani ng mga dinosaur. Resulta, matitibay, kakaiba at puno ng prehistorikong kasaysayang mga singsing. Para sa video na ito, sinubukan ko ang gold leaf at meteorite na mga singsing. Pareho silang kamangha-mangha. Isa ay kumikislap na parang kayamanang mula Jurassic at ang isa'y parang kakaibang piraso ng kalawakan na nagbago ng kasaysayan at nagpawala sa mga dinosaur. Hindi ako makapili ng paborito, pero gusto ko ang kislap ng ginto sa araw. Huwag kang mag-alala kung dapat bang nasa museo ang mga ito. Ginagamit ng Gentle Bands ang maliliit o pira-pirasong fossil na di kayang i-display, kaya nabibigyang buhay muli ang mga sinaunang Mesozoic na piraso kaysa mabulok sa alikabok. Para sa kaarawan, kasal, anibersaryo, o kahit gusto mong regaluhan ang sarili mo dahil mahilig ka sa dinosaur mula pagkabata pa. Perpekto ang mga singsing na ito, natatangi bawat isa, walang mass production, mumurahing haluang metal, o boring na disenyo. Parang hawak mo ang milyong taon ng kasaysayan. Isang simbolo ng katatagan, ang kakayahang magbago at magtiis sa mapanubok na pagdaan ng panahon. Kaya kung gusto mo ng singsing na mas matanda pa sa T-Rex, simbolo ng klase, kasaysayan, at pagkalalaki, pumunta lang sa gentlebands.com at gamitin ang code na DANGERVILLE para sa 25% diskwento. Nasa description ang link, gentlebands.com, gamitin ang code DANGERVILLE para sa 25% diskwento. Salamat, Gentle Bands, sa pag-sponsor sa amin. Balik na tayo sa video. Pasensya na doon. Ako ang sumingit sa video pero balik na tayo sa usapan. Gusto kong malaman kung ano ang nais ng komunidad para sa Godzilla X Kong spin-off series. Kaya tinanong ko kayo kung ano ang perpektong MonsterVerse show para sa inyo at nakalap ko ang ilan sa mga pinakamagagandang sagot ninyo. Pinakakaraniwang sagot, gusto talaga ng fans ang Titan documentary na yon. Marami sa inyo ang nabanggit ng wildlife documentary, television show tungkol sa Hollow Earth at paglalakad kasama ang mga Titan. Maganda talaga ang title at ideya, sayang kung palalampasin lang. Ang ganitong bagay ay talagang makakatulong para maging mas totoo ang universe. Kasi hanggang ngayon, medyo magulo pa ang lore tungkol sa mga Titan. Kaya kung mabibigyan ng pagkakataon na talagang tuklasin at maipakita ang kasaysayan at pamumuhay ng mga halimaw, siguradong magiging kamangha-mangha ito. Binanggit ni Tia Matstan ang anthology series na tumutok sa iba't ibang Titan bawat episode, gaya ng Declassified Comic na naglalahad ng natatanging kwento tungkol kina Behemoth, Abaddon, at iba pang higanteng halimaw.
Mukhang ito ang magiging pangalawa kong paborito. Ang iba't ibang kwento kada episode ay astig na paraan para makita ang mas malawak na mundo at ang pag-usbong ng mga Titan. Gusto ko talagang mapanood ang kwento ni Abaddon sa live action dahil tiyak na nakakakilabot ito. Nabanggit ni Behemoth Mode ang matagal nang hinihiling ng mga fans. Ito ay ang G-Team, ang animated series na pinangungunahan ni O'Shea Jackson Jr. na baka natatandaan mo mula sa Godzilla King of the Monsters. Ang pangarap niya ay gumawa ng isang animated series na nakatuon sa G-Team na gumagawa ng iba't ibang misyon, tampok ang ilan sa mga pinaka-iconic na halimaw ng franchise. Game ako dito kasi epic ang ideya at mas mura ang animation kaysa live action na maraming computer-generated imagery, kaya pwede nilang bigyan ng todo sa aksyon. Hindi ko akalaing gagawin ito ng Apple, pero patuloy pa rin akong hihiling. Alam ko na sinubukan ng Skull Island gumawa ng animated MonsterVerse show pero hindi nagtagumpay. Mas interesante at mas action ang konsepto ng G-Team na gusto talaga ng mga fans. Sabi ni Perry, parang primal na live action ang palabas. Matindi at baka epic din. Nai-imagine ko na may mandirigmang iwi na naligaw sa Hollow Earth at naging kaibigan ang batang Titan. Natuto siyang mamuhay kasama ito at lumaban sa mga halimaw at sundalong gustong patayin ang mga Titan. Sa totoo lang, kakaibang ideya yon pero pwede ring gumana. Tatanggapin ko pa kung gawing animated show tungkol sa kaibigan ng channel. Sabi rin ni Swerve na base sa trademark na pamagat na cryptozoology, maaaring ibig sabihin nito ay nahuli na ng Monarch ang mga Titan at ngayon ay may research facility sila na nagsisilbi ring pampublikong zoo para makita at matutunan ng mga tao ang tungkol sa mga Titan. Mukhang epikong ideya ito ngayon, pero tulad ng Jurassic World, duda akong magtatapos ito ng maayos. Maaaring makatakas ang mga Titan at magdulot ng kaguluhan sa labanan para sa kaligtasan. Parang libre lang nating binibigay sa Apple ang magagandang ideya at sigurado akong hindi kasing interesante ang makukuha natin mula sa kanila. Ang Frankenstein's Mobster ay may kakaibang ideya na hango sa King Kong pero nakatakda sa taong 2000 S kung saan grupo ng baguhang filmmaker pumunta sa Skull Island para gumawa ng pelikula gamit ang totoong halimaw habang iniiwasan ang Monarch at nilalabanan ang panganib para makagawa ng obra. Talagang kakaibang konsepto ito pero maaaring maging sobrang interesante at natatanging paraan para mapalapit ang mga manunood sa mga halimaw. Bilang filmmaker, gusto ko ang mga pelikula o palabas tungkol sa masisigasig na filmmaker na tinutupad ang kanilang pangarap.
Malapit sa puso ko ang ideyang ito. Sabi ni Libroli James, kahit anong gawin ni Slick, grabe rin ang sigaw. Sang-ayon ako. Kung hindi mo alam, naglabas si Slick ng isang kamanghamanghang animasyon na nagpapakita ng isang labanan noong sinaunang digmaan ng mga Titan, kung saan ipinapakita si Godzilla na nakikipaglaban sa mga dakilang unggoy at kay Scar King, at itong epic na Kong na hawak-hawak ang mga buto ng lahi ni Godzilla na parang isang uri ng baluti. Talagang matalino at may sense, dahil malamang matibay ito para harangin ang atomic breath ni Godzilla. Kahit malamang malaking budget ang kailangan para dito, duda akong mangyayari ito, lalo na't Monster Kingdom ang pamagat na hindi naman parang tungkol sa digmaan ng mga Titan. Gagawin ko ang lahat para makuha ang mas malaking budget na bersyon nito, na siyang gustong makita ng marami mula sa bagong Empire, matapos ang astig at madilim na teaser noong 2023. Saludo ako kay Slick sa pagpapakita kung gaano ka-epic ang MonsterVerse kapag pursigido ang Legendary. Nagpadala kayo ng daan-daang sagot at di ko kayang basahin lahat. Pero kung gusto ninyong basahin pa ang iba, pumunta lang kayo sa aming Twitter sa Dangerville Team o tingnan ang community tab sa channel kung saan nagpost kami tungkol dito kamakailan lang. Kadalasang sagot ay Titan documentary series na nagpapakita kung gaano kagusto ng fans ng mas matibay na kwento dahil ang Legendary ay gumawa ng interesting na mundo, pero kaunti pa lang ang napapakita sa mga astig na bagay na kaya nitong ibigay. Ang isang bagay na parang prehistoric planet style na Titan documentary ay talagang makakatulong para maramdaman nating mas totoo at buhay ang universe na siyang hinahanap-hanap ng mga fans. Kaya sana magdasal tayo dahil may posibilidad na makuha natin yon, pero baka masyadong maganda para maging totoo. Pero ano ba ang ideal na MonsterVerse show para sa'yo? I-comment mo lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at tapakan ang notification button para maging residente ng Dangerville ngayon dahil nakikita ko kung hindi mo gagawin. Ako si Alistair. Salamat ulit kay Gentleman sa pag-sponsor ng video natin. Kita kits, mga residente, sa susunod.